Wala nang makadaan sa bahaging ito ng Kalaw Avenue sa Maynila na nagmukhang ilog dahil sa baha. Nalubog ang isang nakaparadang motorsiklo sa 2.5 talampakang taas ng tubig, pati iba pang nakaparadang sasakyan. Tumirik at nalubog din ang taksing ito, pati ilang motorsiklo kaya itinulak na lang. Maraming sasakyan ang stranded, pati mga ambulansya. Ang 75 taong gulang na taxi driver na si Mang Mario, hindi na naman makakapasada kaya walang iuuwing kita.
Kawawa naman kaming mga isang kahig isang tuka. Mabuti nga yung mayayaman, na pera yan, nasa kondo yan eh. Eh kami,
Sawang-sawa na raw si Mario na paulit-ulit na malubog at ma-stranded sa baha kapag umuulan.
yung nanunungkulan sa atin, eh sana nga eh, pag-isipan naman nila yung ganyan na pangyayari sa kawawa ang taong bayan. Sa ganyang klase ng kwan, na katulad namin, na isang kahig isang tuka. Pag hindi kami bumiyahe, hindi kami kakain. O, gaya ngayon, no, hindi kami makakuha at ang lalim ng tubig, paano kami makapaghahanap buhay?
Ang ilan, walang nagawa kung hindi lumusong sa hanggang hitang baha, tulad ni Jess na ibinaba ng sinakyang jeepney na hindi na rin makadaan.
Sobrang lalim po, muntik na po akong madulas. Buti napakapit po ako sa may bakal.
Wala na rin siyang masakyan papasok sa trabaho kaya uuwi na lang. Wala tuloy siyang susweldohin ngayong araw.
Malungkot po kasi sayang po yung araw since nandito na po ako. Eh, kaso po, safety first po tayo para hindi po kasi mababayaran kung ano man po yung kung sakaling magkasakit man po.
Sa bahagi ng Maria Orosa naman papuntang Padre Burgos Avenue, marami ang stranded na delivery rider. Si Marvin, apat ang ongoing delivery.
Yung iba nakakaintindi, yung iba naman hindi. Like, gusto nila kasi pagkain yan eh. Gusto nila na may hatid agad kasi masisira man. Dapat naintindihan rin nila kami, baha eh.
Patuloy naman sa paglilimas ng tubig sa establishmentong ito na pinasok ng tubig kahit naglagay na sila ng mga sandbag sa pinto. Mismong ang Manila City Hall, pinasok ng baha. Ayon sa lokal na pamahalaan, nasa 30% ng lungsod ang binaha ngayong araw. Binaha rin ang ilang bahagi ng Pasay City. Tumirik ang motorsiklo ng rider na ito sa kahabaan ng Diokno Boulevard kung saan hanggang hita niya na ang tubig. Inabutan din namin ang ilang kawani ng DPWH na nagtatanggal ng dumi sa kanal sa gitna ng ulan.